Yame! Ayan na mga kaagri! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong mga kaagri! Ayan na, hinila na sa ilong mga kaagri! <laughs> Hindi na. Nadali si Biryo mga kaagri. <laughs> Ayan na, hinila na sa ilong. Ay, naku po, gumapang na mga kaagri. Ayan na, bulalo na mga kaagri. Gagapang! Naku po, tulak pa. Naku po, ayan na, patay na mga kaagri. Ano na nangyari?
Tataob, tataob na, tataob.
Tataob na. Pambira, tulak, tulak, tulak. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kaagri, kasama uli natin yung Team Bahog. Eto, pero ito, pulang araw, Team Manila po yan, dumayo sila sa Team Bahog mga kaagri. Matindi aakyatan nila, yun. Kabala, lalagyan muna nyo ng ano dapat. Ayan na. Matindi aakyatan nila mga kaagri. Lalagyan nyo ng ano ba tawag doon?
Ginikan.
Ginikan. May kadto, ayun oh. Pero dito nga yata mas madali oh. Huh. Dami na ito. Dami kong mahuhuli dito. <laughs> Ilan ba kayo? 12 yata kayo. Yung <laughs> mga ani mahuhuli ko dito. Ito na una. <laughs> Basal eh. Kadalasan pag basal tapos bagong daan. Teka lang pre, akit muna ako no. Tsaka lagyan nyo ng ginikan, nakakagto oh. Nakakagto yun oh. Ha? Ginikan.
Pura na naman.
Mga kaagri, kailangan ng ginikan yun. Oh, ayan oh. Kagto oh. Ito oh. Pag dito lang, patay mga kaagri. Hindi pwedeng walang ginikan. Ayan na. Hirap na ito mga kaagri. Sigurado, tanggal ang ano ng kalabaw dito. Hello, pare ito. Pakishare naman po ng live mga kaagri. Yun lang. Ayan, ito, ayan. Kailangan lagyan tong kagto na to. Yan ang unahin mo, ayan. Yan tatama yung gulong eh. Nagkakarga na sila ng ginikan. Ito na mga kaagri.
Ito mga kaagri. Si Pulang Araw, unang susubok. Teka lang, may motor. Ito, Pulang Araw. Kaya mo ba yan? Anak ko po, nadapa na agad. Palagay ko ba? Diyan ka na lang, Pulang Araw. Buti na lang. Lakas naman pala ni Pulang Araw. Bali wala pala mga kaagri. <laughs> Bali wala pala si Pulang Araw. Malakas talaga si ito yung Kuya Ami mga kaagri. Ito mga kaagri. Kuya Ami! Kaya mo ba yan? <laughs>
Uusad talaga yung gulong.
Kaya na yung Pulang Araw eh. Bali wala eh.
Ano pala, sentro dito yung gulong sa kabila.
Tingnan natin si Kuya Ami mga kaagri.
Laki nung katawan na yun.
<laughs>
Atras si Beryong dito.
Ha?
Atras si Beryong.
Hala, kaya-kaya yan.
Hindi kailangan maligo na, mapapasma.
Ay, ito na mga kaagri. Ami! Kaya mo ba yan? Yari ka na yata, Kuya. Ay, naku po! Ayan na! Kuya Ami! Ayan na mga kaagri! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong mga kaagri! Ayan na, hinila na sa ilong mga kaagri.
Dili kami, dili ka.
<laughs> Hindi ka na. Nadali si Biryo mga kaagri. <laughs> Ayan na, hinila na sa ilong. Ay, naku po, gumapang na mga kaagri. Ayan na, bulalo na mga kaagri. Gagapang, naku po, tulak pa. Naku po, ayan na, patay na mga kaagri. Ano na nangyari?
Tataob, tataob na, tataob.
Tataob na. Pambira, tulak, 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 tulak na. Humila ka na, bilisan mo, itutulak na. Ayan, hila, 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 hila. Naku po, nabulalo na mga kaagri. Ayun na sinabi ko, bulalo. Pero hindi susuko mga kaagri. Si Kuya Ami. <laughs> Nadali si Kuya Ami mga kaagri. <laughs> Antindi hirap inabot ni Biryo nga mga kaagri.
<laughs> Kinabahan na sila. <laughs> Kanina okay pa eh. Nung nakahon sila. Okay pa eh. Nagtitinginan na sila ngayon. <laughs> Nagtitinginan na sila. Umupa tayo dito. Eka. <laughs>
Naka na si Beryong.
Salayan lang yan kuya Amin. <laughs> Kung di sanay yung kuya Amin, kulungkot na. <laughs> Sanay na lang sa akin mga kakri. Eto mga kakri, Junior Bullet! Kaya mo ba yan? Ayan na si Junior Bullet! Ayan na! Naku po, muntik na ito. Sanay rin to mga kakri. <laughs> Ganyan-ganyan din yung ginapangan mo nung nakaraan. No? Eto naman mga kakri, si TikTok! Hindi nyo napanood. Napanood nyo ba mga kakri? Eto mga kakri, TikTok! Walang tumulak mga kakri, patay to! Ya, kaya mo ba yan? Ayan na si TikTok! Ayan o! Yabang naman nakamagya mga babae lumabas oh. <laughs> Babae lumabas oh. Hindi nyo napanood yung kay Ami, nakakaawa. <laughs> Naawa din ako dun ah, sa kalabaw. Nako, yung kay Pipo, yari na naman dito. Ano na pangalan? Ay, Bullet. Bullet pala pangalan nito. Eto mga kakri, yung Bullet. Bullet! Kaya mo ba yan? Bullet ni Kabise. Ayun na, si Bullet mga kakri! Yabang ah, tuwa-tuwa si kaibigan. <laughs> Eh, Kuya Ami lang yata madadal. <laughs> Marami pa to. Marami pa.
Sa akin, nakabangka Chris, ito ang kupa.
Ayun. <laughs>
Pagka sa taas na.
Eto, si Bulitog. <laughs> Bulitog! Kaya mo ba yan? Ayan na, si Bulitog! Kaya naman pala! Eh, hinila na sa tenga. <laughs> Sa sungay. Oh. <laughs> Ayan ang diskarte. Tinanggal niya yung tatlo mga kakri. Oo nga naman, di kaya lang kalabaw niya eh. Eto, si ano ba to? Ano ba pangalan ito? Si Hercules. Ay. <clears throat> Eto na mga kakri, si Hercules. Hercules! Kaya mo ba yan? Ako, naitulak pa si Kuya. Umalo ba, Hercules? Patay yata mga kakri! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong si Hercules. Hindi tinulakan eh. Nakakabaong si Hercules. <laughs> Ay, may suyod pala. Kaya wala. <laughs> Hindi tinanggal yung suyod eh. Ay, ito muna si SL8.
Tingnan natin si Eselate mga kaagri. Ayun na, matat-matat siya. Eselate! Kaya mo ba yan? Tumakbo na si Eselate. Mga kaagri, Eselate! Patay ito. Ayun na! Eselate! Mga kaagri! Ah! Eselate! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong talaga mga kaagri! Si Eselate! Ay, nagpahinga lang pala. <laughs> Nagpahinga lang pala. Hindi. <laughs> Nagpahinga lang pala si Eselate. <laughs> Hindi pala kabaong. <laughs> Bawi, bawi.
Halika, tawid na.
<laughs> Kulang ng ginikan dun oh, sa may sagko. Sumasagko dun eh. <laughs> Yan, totoo ko, lagyan mo. Magadali. Kalabaw mo dyan. Eto mga kakri, si Totongko. Kaya mo ba yan? Ah, patay ka ng Totongko ka. Bumaling mga kakri, sigurado na to. Patay na to. Mga kakri! Kabaong! 1! 2! 3! Naku po, lumuluhod! Pero di susuko! Napunta na sa Baclaran yung Santa Maria, mga kakri. <laughs> Ayan na, si Totongko! Luluhod! Pero di susuko, mga kakri! Totongko! Kabaong! <laughs> Pagka gumanon, pagka nagpantay yung dalawang gulong, sigurado na yon. Ah, eh, sasaltod na siya dun eh.
Tinapos na dito pagdating eh.
Basta pumaling na pag ganon, hindi na makukuha niya. <laughs> Mga kakri, ito na. Babalik si Hercules, mga kakri. Babawi siya. Hercules! Kaya mo ba yan?
Permis dumudulas eh.
Ayan na, tulak na mga kaibigan. Tulak niyo na. Pangalawa na yan. Ayan na. Ayan na, si Hercules, mga kakri.
Tumatakbo.
Naku po, si Pipoy. <laughs> Si Pipoy ko. <laughs> Si Pipoy ko. <laughs> Kami sa'yo, matalay kalabaw mo rito. <laughs> Asa kalabaw mo? <laughs> Ayaw mo rin dito ha. <laughs> Mga kakri, ito naman si Lupin mga kakri. Tingnan natin kung makaka-survive si Lupin dito.
Sumasakto sa gulong eh. Eh, yung nakatungtong.
Yan, tambo ko yan.
Nakatungtong na rito sa bato sa ibabaw eh.
Boss Pete, Boss Tayeng Tayeng! Napanood mo ba yung nilagay ko sumasayaw ka? Yeah! Napanood mo? <laughs> Okay ba yung nilagay ko doon? Hindi mo naman yata napanood eh.
Kayang paket.
Ano yung nilagay ko? Ah, ano nilagay ko? Hindi mo pa napanood. Pambira ka, ikaw pa na may highlights doon eh.
Agad dito yan. Para makaahon ka agad dito.
Dudulas na dyan eh. Madulas na yan eh.
Teka lang po, sumali.
Ha?
Sumali.
Ito na mga kaagri, si Lupin. Kaya mo ba yan? Kaya ni Lupin yan. Ay nako, ayun na naman, dumudulas na nga. Anak ko po, Lupin mga kaagri. Lupin! Yabang naman ni Lupin, nadali, nadaan sa laki mga kaagri. Kusa palang umislalom na ganon. Kaya tumudiretso. Pinakamainam yan, pikuhan doon. Tabtaban.
Para hindi kumakap.
Para hindi kakadto, hindi dudulas na ganon.
Waswasan mo na, Golden Boy!
Ah, ito mga kaagri, si Mang yan.
Golden Boy, waswasan mo
Pangarera yan mga kaagri. Kay Ian yan dati mga kaagri.
na! Dahan-dahan, baka sumobra ka.
Nako, bawasan mo na kaibigan, kuha ko sa'yo. Kabaong na yan, pirmi. <laughs> Sa liit na yan.
Golden Boy, waswasan mo na!
<laughs>
Ito, lagyan mo ng gilikat to, itong kanang gulong. Sa gulong!
Happy birthday po sa ano ni Norman Aquino.
Ito, kakainin yan! Dito, yan o, tsaka dito, sa may dumudulas na to. Yan.
Ayun na, mga kaagri, tingnan nga natin kung ano si... Ano pinangalan mo dyan? Golden Boy? Hindi. Alis ka dyan, pre. Gold Star ba pinangalan mo dyan?